Ayun na nga guys, dumating na yung kaibigan ko. Inakyat ko na mga gamit ko sa taas. Hindi ko na na-videoan kasi ano, ang bilis niya. Uh, tapos binuhat niya. Pero ang taas na parang fourth floor, hagdanan lang. Kaya parang uh, nakapagod. Pero siya nagbuhat ng malaking maleta. Tapos nagutom ako, lumabas ako tapos ayun, pupunta ako dyan sa kainan. Tinuro ng kaibigan ko na uh, dyan daw ako pwede kumain. Tawid muna ako. Tapos mamaya-maya, pupunta ako sa kapatid ko. Malapit lang na dito sila eh. Pupunta ako sa kapatid ko, malapit lang sila dito sa Malapit lang sila dito sa location na ng kaibigan ko. So, dahil lang guys, nagutom talaga ako. Di pa ako, ah, nakapag-almusal ako, tapos tanghalian, mga ano oras na, alas tres y media. Dito daw, ano, tinuro ako, nung pumunta ako sa kabila. Sabi, dito daw ako pupunta. Kabsahan. Para lang din ang ano, doon at saka dito, para lang din pala. Tapos na ako mag-order guys, so magde-dine in ako. Dito ako, uh, uupo dahil nga uh, dine in nga, di ba? <laughs> Ano siya, kabsa lang yung ano ko, uh, in order, yung Arabic food. Ayun na nga guys, no. Uh, ito na yung order ko. Uh, bali faham siya. Sa Arabic faham, ano siya, grilled chicken. Ito yung grilled chicken ng grilled chicken ng Arabic. Tapos tapos white rice. Tapos minsan kasi mayroong mga dilaw-dilaw. May uh, parang food color ata. Tapos mayroong ganito, tapos lemon, tapos sili. Yan. Tapos mayroon akong tubig. Uh, twenty-two real siya. Sa Philippine money is three hundred peso. Ito ang dami niyan guys, malaki siya oh. Malaki tong ano, uh, malaking pinggan talaga siya. Pansin niyo yung manok na half chicken, mas uh, nakucover ng pinggan. Imagine niyo na lang kung gaano kalaki yung pinggan. Kasi hindi ko siya maubos, pa-take out yung iba, half. Bibigay ko sa sister ko nga si Analita. <laughs> Ayun guys, thank you. Uh, kain muna tayo guys. Magkinamay tayo guys kasi kadalasan dito kamay na naman. Uh, bihirang hindi nagkakamay. At this time, magkakamay ako. Mga ibang lahi nagsiserve. Malinis dito guys sa area at maka- napakalaki pa. Oh. Hindi ko guys naubos yung one fourth. Titira ko kay sa sister ko. Yung half kasi, tapos uh, yung parang dito lang banda yung nakain ko. Take out ko na lang tapos dalhin ko doon sa kanya.